Malalaking wildfire ang sumiklab sa California. Mabilis na kumalat ang apoy sa Los Angeles. Libo-libong residente ang napilitang lumikas. Maraming bahay at negosyo ang naabo. Tinatayang bilyong dolyar ang pinsala. Ano nga ba ang sanhi ng mga sunog na ito? Habang ang mga wildfire ay patuloy na kumakalat sa mga kagubatan ng California, maraming mga residente, kabilang na ang mga kilalang personalidad, ang nagsimula ng lumikas mula sa kanilang mga tahanan. Sa kasalukuyan, ang mga sunog ay nagdudulot ng matinding pinsala sa Los Angeles, kabilang ang mga tahanan ng mga sikat na celebrity tulad nina Leighton Meester, Aiden Brody, at Billy Crystal, na nasira sa pagkalat ng mga apoy sa buong rehiyon. Ano nga ba ang sanhi ng mga sunog na ito? Likas na pangyayari ba ito? O sinadya ng mga tao? Ang mga wildfire ay kadalasang nagiging sanhi ng pagkasira ng mga kagubatan, damuhan, at iba pang mga ecosystem. Ayon sa mga eksperto, ang mga sunog sa California ay maaaring dulot ng isang likas na pangyayari tulad ng kidlat o ng mga aksidenteng dulot ng aktibidad ng tao. Ilan sa mga posibleng sanhi ng mga wildfire ay ang mga bonfire, itinapong sigarilyo, o mga sirang kagamitang elektrikal tulad ng naputol na mga linya ng kuryente. Sa kaso ng kasalukuyang mga sunog sa Los Angeles, isang mahalagang salik ang malalakas na hangin at tagtuyot na pinalakas pa ng epekto ng pagbabago ng klima. Isa sa mga pangunahing sunog na sumik sa Los Angeles ay ang Palisades Fire na nagsimula sa Pacific Palisades at mabilis na kumalat sa higit sa fifteen thousand acres sa loob ng isang araw. Ang apoy ay pinalakas ng mga hangin ng Santa Ana na humihip mula sa loob ng bansa patungo sa baybayin na may bilis na humigit kumulang ninety-seven kilometers kada oras. Sa kasalukuyan, tinatayang ang pinakamalaking sunog sa kasaysayan ng Los Angeles na may kabuuang saklaw na higit sa twenty-four point seven milya kwadrado. Samantala, ang Eaton Fire na sumik sa hilaga ng downtown Los Angeles ay umabot na sa higit ten thousand acres, habang ang Hearst Fire ay umabot sa eight hundred fifty-five acres sa Sylmar. Ang Sunset Fire naman ay sumik sa Hollywood Hills na nagdulot ng sapilitang paglilikas sa mga residente sa lugar. Mayroon ding Libya Fire na kumalat sa komunidad ng Acton na umaabot na sa three hundred forty-eight acres. Ayon sa mga lokal na autoridad, tinatayang higit sa one hundred thousand na tao ang napilitang lumikas mula sa kanilang mga tahanan dahil sa mga sunog.
Sa Palisades Fire, tinatayang thirty-seven thousand katao ang inutusan na lumikas sa mga lugar ng Calabasas, Malibu at Los Angeles. Sa Sylmar, mahigit three thousand tao ang apektado. Malungkot na balita rin ang hatid ng mga sunog sa Los Angeles. Ayon sa Los Angeles County Fire Chief na si Anthony Marrone, ilang tao ang nasugatan at limang katao ang naiulat na nasawi sa Eaton Fire. Sa kabila ng mga pag-iingat, ilan sa mga hindi sumunod sa mga evacuation orders ay nasugatan sa Palisades Fire. Ayon kay Marrone, tinatayang mahigit one thousand mga bahay at negosyo ang nasunog sa Palisades Fire at higit sa one hundred pang mga gusali ang nasira sa Eaton Fire. Ang pinsala sa komersyal na mga lugar tulad ng Altadena at ang Pasadena Jewish Temple at Center ay nakakaapekto sa kabuhayan ng maraming tao. Sa mga unang pagsusuri mula sa mga insurance analysts, tinatayang maaaring umabot sa higit ten billion dollars ang pinsala mula sa mga sunog. Ang halaga ng pinsalang dulot ng mga sunog ay maaaring tumaas pa, ngunit sa kabila ng mga pagbagsak na ito, mas malala pa ang mga sunog na naganap noong two thousand eighteen, kung saan ang pinsala ay umabot sa fifteen bilyong dolyar. Ayon sa mga eksperto, mananatili ang red flag warning sa ilang bahagi ng Southern California hanggang Biyernes. Patuloy ang pangangalap ng mga autoridad at mga firefighters upang kontrolin ang mga sunog, ngunit nananatiling nasa panganib ang ilang mga lugar, kaya't patuloy ang mga paalala sa mga residente na maging handa sa anumang oras. Sa kabila ng mga pagsubok na dulot ng mga sunog, umaasa ang lahat na mabilis na makakabangon ang Los Angeles at matutugunan ang mga pangangailangan ng mga naapektuhang tao. Sa ngayon, ang pinakamahalaga ay ang kaligtasan ng mga tao at ang pagtutulungan ng komunidad upang maibsan ang pinsala ng mga wildfire. Sa paglipas ng mga araw, inaasahan na babangon muli ang mga naapektuhang komunidad. Ang mga sunog ay nagpapakita ng mga epekto ng klima at pati na rin ang kahalagahan ng tamang pag-iingat at pagsunod sa mga safety measures upang maiwasan ang mga ganitong kalamidad. Sa pagtingin sa hinaharap, ang mga eksperto ay patuloy na nagsisiyasat kung paano mas mapapalakas ang mga hakbang upang maiwasan ang mga ganitong sunog at maprotektahan ang kalikasan at mga buhay ng tao. Kung nagustuhan mo tong video na to, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share. Salamat sa panonood, kita-kits tayo sa susunod na episode.